Tinanggap ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali ang isang ceremonial check na nagkakahalaga ng mahigit 441,000 pesos mula sa Alcom Carbon Market Philippines bilang bahagi ng kita ng lalawigan ng Nueva Ecija mula sa proyekto ng carbon sequestration. Ang nasabing share ay bunga ng joint venture agreement sa pagitan ng Kapitolyo at Alcom para sa paggawa ng biological charcoal o biochar na kilala rin sa tawag na Nuevachar.
Ito pong carbon sequestration project, ngayong araw na ito, tayo lang po sa Southeast Asia na lokal na pamahalaan ang nagkaroon po ng pagkakataon na magkaroon ng carbon sequestration project. Ang ibig sabihin, meron tayong carbon credits. Itong carbon credits na ito, sa araw na ito ay tatanggap ang pamahalaang panlalawigan ng halaga base po sa pinagbilang, base po doon sa ginawa nilang assessment kung ilan po ang naitutulong ng pamahalaang panlalawigan na bawasan at ipanatili po ang magandang hangin ng ating kalikasan. It is historical.
Paliwanag pa ni Atty. Rodeo Nuñez Jr., ang naipong carbon credits ay bunga ng pagsisikap ng pamahalaang panlalawigan na mabawasan ang greenhouse gases emission.
Ang carbon credits ay nakuha natin ito dahil sa ating mga ginawang paraan para maibsan ang mga greenhouse gases emission sa kalikasan. At ito ay namo-monetize. Ibig sabihin, meron itong kaakibat na halaga. At ito nga ay sa unang pagkakataon na ang isang kauna-unahang local government unit, ang probinsya ng Nueva Ecija, na nakapag-generate at nakapag-monetize ng carbon credit through this Rice Husk Biochar Carbon Sequestration Project na katawan ang Alcom Carbon Markets Philippines Inc.
Ang Carbon Sequestration Project gamit ang biochar o Nuevachar ay isang uri ng proyekto na naglalayong mag-imbak ng carbon sa lupa. Ang biochar na gawa sa mga ipa ng palay na isinailalim sa proseso ng carbonization ay ginagamit ng mga magsasaka bilang soil enhancer o organikong pataba, habang tumutulong din sa pag-imbak ng carbon sa lupa sa halip na mapunta sa atmosfera. Dahil sa proyektong Nuevachar ng Kapitolyo, nakaipon ito ng carbon credits na maaaring ibenta. Binibilang ang carbon credits batay sa dami ng carbon dioxide o iba pang greenhouse gases na naiwasang ilabas o naalis sa atmosfera. Halimbawa nito ay ang paggawa ng Nuevachar.